Sa panaginip ng Paraon, ano ang kumakatawan sa pitong taong kasaganaan at pitong taong taggutom? Mga baka at mga butil, anihan. Paano tumugon ang Diyos nang manalangin si Elias sa bundok ng Carmel? Nagpadala ng apoy mula sa langit. Ilang taon namuno si Amaziah sa Jerusalem? Dalawamput siyam na taon. Ano ang pangunahing layunin ng tabernakulo para sa bayan ng Israel? Tahanan ng presensya ng Diyos. Saan unang nagtungo si Pablo pagkatapos humupa ang kaguluhan sa Ephesus at bumahagi ng pamamaalam sa mga alagad? Macedonia. Nang taimtim na nanalangin si Hana sa unang Samuel, ano ang inakala ni Eli na kalagayan niya? Lasing. Sa Mateo Kapitulo twenty-six, ano ang iniutos ni Jesus sa kanyang mga alagad na gawin upang hindi sila matukso habang nagbabantay sa kanila? Manalangin. Hanggang ilang taon hindi nagkaroon ng digmaan simula kay Asa? Hanggang tatlumpu't limang taon. Ano ang itinuturing na pinakamahalagang utos sa Levitico? Pag-ibig. Anong damdamin ang naranasan ng mga babae nang marinig nila ang balita ng pagkabuhay ni Jesus mula sa libingan? Takot at pagkabigla. Ayon sa pahayag, ilang uri ng hiyas ang ginamit sa mga pundasyon ng Bagong Jerusalem? Labindalawang uri. Ilang taon gulang si Joas nang umupo bilang hari at gaano katagal siya naghari? Umupo siya bilang hari ng may edad na pito at naghari ng apatnapung taon. Ano ang ipinangako ni Jesus sa kanyang mga alagad bago siya umakyat sa langit? Ang Espiritu Santo. Ano ang ikasyam na salot na dumating sa Ehipto? Madilim na kadiliman. Ilang taon si Abraham nang tinawag siya ng Diyos?
Pitumpu't limang taon. Nang makita ni Jacob ang Paraon sa Ehipto, ilang taon ang sinabi niyang kanyang paglalakbay bilang dayuhan? Isandaan at tatlumpung taon. Ilan ang malalaking kalasag at ilan ang maliliit na kalasag na ginawa ni Solomon? Dalawandaang malalaking kalasag at tatlundaang maliliit na kalasag. Anong kulay ang kasuotang ipinagsuot sa kanya ng mga sundalo upang siya ay laitin? Balabal na lila. Ano ang natatanging katangian ng handog na buong sunog kumpara sa ibang handog? Ang buong katawan ay sinusunog sa apoy maliban sa balat. Ano ang pangalan ng pangalawang anak ni Raquel na ipinanganak nang siya ay mamatay? Benjamin. Anong tanda ang ibinigay ng Diyos kay Hiskias upang mapatunayan na siya ay pagagalingin, kailan ang anino ng araw ay aaliwas? Umunas ang anino ng araw ng sampung yugto pabalik, ang anino ay umasenso ng sampung yugto pabalik. Nang yumuko at humiling si Estera sa harap ng hari, ano ang inabot sa kanya ng hari? Ang singsing na gintong hawak ng hari. Bakit ginulo ng Diyos ang mga wika ng mga tao pagkatapos ng pangyayari sa Tore ng Babel? Dahil sa kanilang kayabangan. Ilang taon sinabi ni Eliseo na tatama ang taggutom sa buhay ng babaeng pinabalik niya ang anak? Pitong taon. Saan matatagpuan sa Lumang Tipan ang pinagbatayan ni Jesus ng utos ng pag-ibig sa kapwa? Levitico Kapitulo labing-walo versikulo labing-walo. Ano ang pangalan ng malakas na bagyo na sinalubong ni Pablo nang papunta siya sa Roma sa mga Gawa Kapitulo twenty-seven? Euraquilo. Sino ang ama ni Hezekias? Ahaz. Anong araw nangyari ng paghilom ni Jesus ng may sakit sa tabing lawa ng Bethesda? Sabbath, araw ng pamamahinga. Ilang magkakasama ang ipinadala ni Jesus nang ipadala niya ang labindalawang alagad?
Dalawa-dalawa. Ilan ang pamilya ni Jacob na inimbitahan niyang lumipat sa Ehipto? Pitumpu't limang tao. Sino ang nag-alsa laban kay Haring Nadab at pumatay sa kanya? Basa, anak ni Ahia mula sa lipi ni Isakar. Ano ang madalas na sinabi ni Jesus sa mga gumaling upang ipahayag na ang kanilang pananampalataya ang nagligtas sa kanila? Ang iyong pananampalataya ang nagligtas sa iyo. Gaano katagal nanirahan si David sa lungsod ng Siklag sa lupain ng mga Filisteo? Isang taon at apat na buwan. Sa parabula ng mga talento, ano ang sinabi ng Panginoon sa aliping nagbalik loob at nagparami ng talento? Magaling na ginawa mo, mabuti at tapat na alipin. Ano ang pangalan ng lungsod na darating upang manahan sa bagong langit at bagong lupa ayon sa pahayag? Bagong Jerusalem. Ano ang ipinangako ni Jesus sa mga nagugutom at nauuhaw sa katwiran sa mabubuting balita? Mabubusog sila. Ano ang malakas na utos ni Pablo sa lalaking ipinanganak na hindi makalakad sa Lystra? Tumayo ka sa iyong mga paa ng matuwid. Sino ang unang mataas na saserdote ng Israel na pinahiran ng langis? Aaron. Sino ang tinaguriang hari na may karunungan? Solomon. Maliban kina Ruben at Gad, anong lipi ang nanaig sa lupain sa silangan ng Jordan? Kalahating lipi ni Menez. Salamat sa panunood. Ibahagi ang inyong mahahalagang puna at kaalaman sa Biblia sa mga komento. Ang pag-subscribe at pag-like ninyo ay malaking tulong para makagawa pa kami ng mas marami pang Bible quiz.